So yun, what is up guys? Welcome back to my channel, Boss Eman. Ayan, no? So magandang hapon sa inyo guys. So for today's video guys ay gagala tayo sa Gatid, no? Pupunta tayo ng Gatid sa may sitio BaySide. BaySide ba tawag doon o BaySide, no? Ng Santa Cruz. So kung makikita niyo yung pasyalan doon na sa ano na nasa palayan, no? At pagkagantong hapon ay merong mga street foods, no? At maganda rin ang view doon guys. So ngayong hapon, time check 3:16. So papasyal tayo doon guys. So ayan guys, ngayon ay solo lang tayo guys, no? Wala tayong ibang kasama. At kanina ko lang naisip o kanina ko lang nagustuhan na yun nga, pupunta tayo dun sa BaySide, no? So pasyalan natin at matagal na rin ako plano sa akin yung kaso hindi ko mapunta-puntahan, no? Eh tama-tama ngayon ay day off natin. So makakapunta tayo, no? At syempre kukuha lang tayo ng konting picture at tawag ito, kakain tayo ng street foods kung meron man, no guys, kasi tuwing hapon yun eh, tuwing hapon ang ano doon, ang merienda, no, yung mga street foods. So ngayong oras eh 3:23, siguro mga 4 siguro nandun na tayo, no? At yun, titignan natin kung ano magiging meron doon, no? Tsaka yung view kasi guys ang gusto nating puntahan doon, no? At malawak eh, malawak siya. Tapos eh yun nga, may bundok, may lawa, ano? Tamang-tamang ano, magandang kuhanan. So magpi-picture-picture lang muna tayo doon, no? Ayan guys, kung makikita nyo, no? Eh masyado nang maraming sasakyan. Kasi November 30 na ngayon, so mag-uundas na, no? Kinabukasan 31 start niyan sigurado guys. At sure na magta-traffic dito sa bawat cemetery, no? So ngayon pa lang eh ayan na, siguro yung ibang mga paluwas na, mga nag-uwi na.
Kaya traffic at meron ng mga naka-standby na ano, PNP checkpoint. Kaya katulad dito. Yan, so nagkokomanda sila para sa undas na mangyayari. Yan oh. Oh, mga tropa. <laughs> Ayan. So kayo guys, napasyalan nyo na ba ang mga tropa? Oh, ayan. Ayan guys, oh, meron pa dito. May namamara. Ayan. May PNP checkpoint talaga guys. Kahit undas, kahit mag-uundas, tuloy pa rin yung mga yan. So malapit na tayo sa Santa Cruz, pero lalagpas pa tayo ng Santa Cruz, no? At papunta nga na yun, Bubukal. So doon tayo sa Gatid. Sa Gatid ang daan natin nan guys, para makarating sa Sitio BaySide o BaySide, no? Ano bang tawag doon? Comment nyo nga sa baba guys kung Bayside o Bayside ang tawag sa lugar na yon, no? So ngayon guys, ito na at pa incoming na tayo. <laughs> So nagtataka ba kayo guys at may bago ba sa ating video, no? So kung nakikita nyo guys, hindi lang puro harap ang nakikita nyo. Nakikita nyo rin yung sarili natin, no? At yung sa likuran natin kung sakali o sa gilid, no? Kaso ang ano dito guys, medyo hassle. Medyo hassle siya kasi isa lang yung camera natin. So ang ginagawa natin ay papalit-palit, no? Papalit-palit ang ginawa natin. Bibidyohan natin dito sa harapan, tapos eh mag-i-stop tayo, ilalagay naman natin dito sa ating handle, no? Dito sa ating manibela yung ating camera. So medyo hassle guys. Kaya mas maganda pa rin guys kung dalawa ang camera, no? Meron dito sa harap, meron dito sa ating helmet. Kaso ang ano naman doon guys ay sa editing. Yun naman ang hassle doon kasi pag kayong nag-edit tapos eh magkaibang camera, syempre magkaiba din ang memory card niyan. And then although pwede naman siya i-connect natin sa cellphone, no? Yung gamit ng wifi, i-connect natin sa cellphone para may edit natin, no?
Pagka yung cellphone ang gamit guys, pero pagka yung cellphone, pagka yung computer, mas madali kasi sa computer eh. Pero pagka cellphone, eh medyo hassle yung pag-edit. Lalo na pagka dalawa yung ganito front, tapos eh yung mahigit sa ano, yung sa helmet, tapos yung dito sa ating manibela, no? Yung nakatapat sa atin. So talagang ano, hassle mag-edit. Pero tiyagaan lang guys, para nga sa magandang video na pinapalabas natin, tiyagaan lang sa pag-edit. So yun guys, sa oras na to ay nasa Santa Cruz na tayo, no? Pero hindi tayo lumiko dun, papunta sa P. Guevara, no? So diretso tayo dito sa highway, papuntang Bubukal guys, at dun ang ating pupuntahan. So dito kahit pa paano medyo maluwag-luwag ang kalsada. Medyo may maraming sasakyan eh, pero hindi siya yung gano'ng ka-traffic, no? So ayan guys, dito guys, na Google Map tayo, no? Syempre para hindi tayo maligaw pagpunta ron at first time natin ano, pumunta doon. So na Google Map tayo, although na malapit lang naman, pero syempre maganda na yung sigurado. Para hindi na tayo magtatanong-tanong kasi nga meron ding iba na pag tinanongan natin eh sala kung sumagot, no? Yung parang pagtitripan ka pa kung saan ang punta. <laughs> Kung saan saan ka ituturo. Kaya mas maganda na yung ganito. At least diretso na tayo. Oh, dito pala traffic. Sa stoplight to guys. Kaya ganito sa stoplight. So abante tayo dito para mas malapit. Ano, sabi na sa stoplight to guys eh. Woo, mabante din. Ito na mga boss. So, ang turo nitong ating Google Map ay dito sa Bagong Bayan. <coughs> So, dito pala guys, iba pala ang dadaanan natin dito, no? Iba yung madadaanan natin. Dito kasi tayo sa Bagong Bayan eh. Pero yung mayroon pang pinakadaan doon sa may padiretso ng Gatid, sa may 7-Eleven, no? So, dito mag-iiba tayo ng way.
So bagong bahay Santa Cruz to guys. Siguro mas mabilis ang daan dito, no? <coughs> Gawa ng syempre na Google Map tayo, eh may mga shortcut na dadaanan tayo. Yun. So dito guys, ayan oh. Ah, ito pala. Ayan guys, kakaliwa tayo dito. Yan, ito yung 7-Eleven. 7-Eleven ng Bagong Bayan guys. Yan oh. <clears throat> 7-Eleven. Yun ang palatandaan guys sa ano, sa labas, no, sa pinakakanto. <clears throat> Tapos dito diretso, tapos kaliwa. <laughs> Ito, kakaliwa tayo dito. So parang pinaka-shortcut na nga to guys. <clears throat>
Turn right to stay on
Kaliwa natin, kanan.
Bagumbayan Road.
Yan oh. Eh parang doon lang eh, parang diniretso lang <laughs> natin doon yung daan, no? Tapos kumaliwa. <coughs> Tapos dito kaliwa naman. Kaliwa. Tapos dito, yun oh. Dire-diretso lang pala to guys. Susugsugin nyo lang tong daan na to. <coughs> Yan oh. Yun, tapos kanan. <clears throat> Pero pag kayong manggagaling kayo guys dun sa may Los Baños, no? Kung manggagaling kayo doon, mas maganda doon kayo dadaan sa may Gatid. Sa may, alam ko, pasokan din ng 7-Eleven yon pagpasok, no? Kung doon kayo manggagaling sa Calamba. Pero dito kasi tayo nanggaling sa may Pagsanghan, no? Kaya dito may daan din dito sa Bagong Bayan. So ito naman ang shortcut na daan papunta dito sa may Bayside, no? Bayside.
Dito, dire-diretso lang guys. Ayan oh. Kaya makikita nyo yung palayan na yan, oh. Yan. <coughs> Palayan, tapos bundok, ano. Yan oh. Tapos may lawa pa sa dulo. Yan. So, ang ganda guys, oh. Nakagala na naman tayo. <laughs> Yun, guys. Oh ha. Andi dito na tayo. Oh. So, ang ganda ng view. <coughs> So, yung palayan, mga naani na. Naani na yung palayan. Pero the rest, maganda pa rin ang view. Dito may semi-lawa. Merong <laughs> semi-lawa, no? <laughs> Semi-lawa o palayan to. Tumaas lang ang tubig. O tinubigan lang, no? <clears throat> O, ayan. So, ayan guys, kung makikita nyo, ayun sa dulo, ayun, no? So, ganda ng view. So, nakagala na naman tayo, no? Ito, kung makikita nyo, parang ano, oh, tignan nyo. Kung ano ba to, tinubigan lang o tumaas ang tubig, no? So, ayan. So, walang masyadong katao-tao, no? At eh, siguro maaga pa. Time check, 4:08. 4:08 ng hapon. Ayun, oh. So, ayun, may mga ilan na nagtitinda ng street foods, guys. <laughs> Ayan, no? Ayan, babala. So, may multa pala rito, guys. Ayan, oh. So, eto na sinasabi ko. Ayan, oh, shoutout kay ate. So, bago pa lang nagtitinda. Yun, may quick quick. Favorite natin ng quick quick. Tapos, yun. May burger, may ano. <clears throat> Yun, oh, may tawag to. Fries, french fries, no? So, ayun guys, kung makikita nyo. Ayan. Nakagala na naman tayo dito, guys. Nakagala na naman. So, close na natin tong ating ano. <clears throat> Yan, oh. So, dito magpicture muna tayo saglit, guys. <laughs> So ayan guys, oh, nandito na tayo sa BaySide ng Santa Cruz, no? So sa ngayon, alas 4 na, eh konti pa lang namamasyal. Siguro nasa mga ano na, paluwas papuntang Undas, no? Ayan, oh. Yan. So ang ganda dito guys, presko. Sarap pagpalipas ng oras, tapos may tropa pa tayong ano doon, oh. Ayan. May tropa tayong Papa November Papa dyan. <laughs> May mga ano, so safety guys, no? So ayan guys, kung sino mga pupunta rito, no? So mag-i-enjoy kayo, no? At ayan, kung makikita nyo, ang ganda ng view. So ayan ah. Yan. So alas 4 na. Doon sa unahan guys, may mga paninda doon, no? Ayan, doon sa unahan may mga paninda doon, pero ilan pa lang. So try natin bumili doon guys ng kwek-kwek na. So tara, papasyalan natin. Kaso itong gamit natin si Seiki, eh may iwan dito. Ha? Yan ah. So ganda ng view guys. Ayan. So ayun guys, maglalakad tayo, no? Pupunta tayo dun. Ayan. Punta tayo dun at bibili tayo ng kwek kwek. <laughs> Merienda muna tayo, no? So ayan, iniwan natin si Seiki. Ayan, no? Iniwan natin si Seiki. So di naman siguro mawala yan. Tapos pupunta lang tayo doon, bibili lang tayo, no? So hindi ko na bibidyohan guys yung pagbili natin at nakakahiya. Ayan. <laughs> So ayan, malapit na tayo. So hindi ko na bibidyohan, pagka nakabili na ako, tsaka ko na lang <laughs> papakita sa inyo, no? So ayun guys, nakabili na tayo, no? Kwek, kwek, tsaka palamig. Ayan. So si Seiki, iniwan natin doon sa dulo. <laughs> So bumili lang tayo, layo na pinagparkingan natin. Merienda muna tayo pagkatapos ito guys. Gugora na rin tayo, no? Pauwi. So ito guys, yung binili natin. <laughs> So pagtapos ito guys, merienda lang tayo, tapos eh pauwi na tayo, no? So shoutout doon sa mga tropa na nandun. So dito daw sila napadpad, no? At dito napadaan, kaya naisipan na rin magmerienda, no? So hindi ko na binidyohan guys at eh, wala tayong taga-video at wala tayong taga-hawak nito, no? So ayun guys, at magmerienda muna tayo dito. So ayan guys, merienda muna tayo, no? So kwek kwek, favorite. <laughs> So ano lang to, solo ride lang to, no? Solo ride, tayo lang mag-isa. Eh, naisipan ko lang naman kasi guys na puntahan tong BaySide. Pero matagal ko ng plano to, no? Kasi parang makita yung itsura, yung lugar dito. Pero okay, nakaka-relax, the best, no? So, ayan, no? Yan. Quick quick muna, mga boss.
Sarap din ang luto ni ate, no? Sarap ng kwek-kwek. So, ayan guys, tapos na tayo magmerienda, no? Tapos nakapagmuni-muni na tayo ng <laughs> kaunti dito, no? So, hindi ko na pupuntahan yung banda doon, guys, sa bandang dulo, no? Yung banda doon, hindi ko na pupuntahan, guys, at wala na rin naman eh. Ito na yung pinakadulo, tsaka ito naman yung pinakapasyalan na, no? Itong way na to, no? Yan ang pinakapasyalan. At yung mga vendor, no? Yung mga street food, so kakaunti pa lang. So, siguro napatapat tayo ng ano, napatapat tayo ng mag-uundas. So, mag-uuwian kasi yung ibang tao, no? Sa mga ano nila, sa mga kanya-kanyang lugar. So, hanggang dito, yan, at least kahit paano napunta natin itong BAYSIDE na to at napakaganda talaga. Ayan, lot for sale. <laughs> Ayan, binibenta lupa, no? Ayan. So, ayan guys. Dito na lang, dito ko na tatapusin tong ating video, no? At pauwi natin, hindi ko na bibidyoan, no? So, I hope na-enjoy kayo at nagustuhan niyo tong ating video dito lang sa malapit na ano, no? Solo ride lang tayo sa malapit at ayan. Dinayo lang natin yung pasyalan dito sa BAYSIDE, no? Kasi para may idea na tayo kasi iniisip ko kung anong meron, kung ano talaga itsura, no? Kaysa doon sa napapanood natin. So, kung may libre kayong oras, guys, pasyalan nyo, no? At ayun guys, at kung nagustuhan nyo itong video na to, no? Huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe sa ating channel, Boss Eman, no? Hanggang sa muli at ride safe, guys.